Guys, no, good evening, welcome to our channel. Dito sa panibagong vlog. So yun, samahan niyo lang kami. Yan po yung mga pasahero natin, no, pa going to Davao. Yan, sila galing abroad yan. So sila po yung kawawa naman yung mga kababayan natin, no. Umuwi po na, no. Kaya, so, anong, so yan,
Kuya.
Nagpapasalamat po ako kay Kuya. Kay, kasi kung hindi dahil sa kanya, wala kaming allowance ngayon. Walang discount.
so, ah, uh,
Thank you very much, Kuya.
okay yun. So, ayan, ayan mga pasahero natin, no. Pauwi po yan ng Davao. So, ito yung isa.
Thank you, Kuya. Kung wala ka, wala kami pamasahe papunta.
Oh, sige na, akit na kayo. Ayan na, akit na. Oh, mamaya muna yung ano, dito muna kayo, tagiliran muna kayo.
Thank you po.
May pasahero pa.
Thank you sa discount.
Sige, sige, sige na, akit na, akit na kayo.
Yala, yala, yala.
Sige na, okay, kakauwi na.
Hello po, salamat. Ito pong kuya na mabait. <laughs>
Okay, yun, yan ang mga pasahero natin na na-discount natin. At shout out kay Big Sotto. Yung malupit talaga, oh. Nga base Davao, yung inspector namin Big Sotto. Shout out sila kala Inday, ano, uwi na sila ng Davao. So, silipin natin yung ano, muna, naka-vlog ta, ha, naka-vlog ta.
Thank you, kuya.
Oy, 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 sige, sige, sige. Dali lang. Dong, dong! Ipalapapadaan mo na, Ner.
Kuya.
Oh. Sige, sige.
Salamat.
Sige. Halika muna, halika muna kayo, halika muna kayo. Yan, yan, yan yung mga inanuhan natin, inasisan natin ng mga pasahero na galing sa kick.
Pauwi na kami sa Davao. Sa Saudi kami galing.
Saudi, na walang perang dala. Thank you, kuya.
<laughs> Ay, dong, dong, dong. Ay, dong. Oh, lagi, lagi. Sige, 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 akit na kayo. Okay na. Okay. Okay, sige, sige, sige. Malipayong pagbiyahe sa inyo, ha. Okay, kini sila, mga tropa natin. Oh, sige na. Malipayong pagbiyahe.
Thank you so much.
Ha? Dalawa yon, dalawa.
Advance sa Merry Christmas.
Thank you very much.
Okay, sige.
Sa pamasko mo.
Ganon?
Advance Pamasko.
Okay, sige, sige, sige.
Sa
Mga kanan Manila wala na.
Muadto pa mag-Saudi?
Dili na.
Kung mabait yung amo, babalik, babalik talaga.
<laughs> Yun lang. Pag Saudi pa more. <laughs>
Galing Saudi daw?
Hmm.
Hello. Ayan, yung driver natin, ano. Hoy, binigay mo na ron? Binigay mo na?
Wala na ba?
So yan, oh, shout out kay ano, conductor natin, oh.
one thousand
Okay na.
Isidro Correo.
<laughs> Sa sa sa
Si Isidro Correo.
Isidro Correo?
Oo.
<laughs> Iyon. Sila po yung babiyahe ng Davao ngayon. Basta okay na, clear na yan. Tinawag ko na rin yon. Iyon, oh. Ha? May bumaba pa isa? Ah. <laughs> Asa na, asa na? Yan po yung biyaheng Davao ngayon, seventeen thirty-seven Ordinary. Shout out kay Kuya. Iyan na sila ang aalis. Ordinary. seventeen thirty-seven. Iyan. Dito po yan sa Pasay po, no? Sa may seven eleven, sa may pick-up station natin sa G M Cargo. Ito, Philfranco, seventeen thirty-seven going to Davao. Kulang pa? Ganon? Talaga naman, ha? Yan, umalis na. So, dito makikisakay tayo dito sa Tandag. Biyaheng Tandag, yan. nineteen oh five, aircon. Sarado-sarado, ah. Hmm. Biyahe po ng Mangagoy sa France. Ito yung pa um, tayo kahit gabi.
Ito mga bus na to, handa na to para sa biyahe bukas. nineteen twenty-seven, pang Maasin yan bukas. Ayan o. nineteen twenty-five. Yan. Maasin pa rin. So yun. Amihan, yan o. <laughs> Ba't ba tutuloy kayo niyan?
Tol, nasa na, tol.
Ha?
Akala mo, dire-diretso na?
Na-prank mo ako ha? Tuloy-tuloy ba kayo? Tuloy-tuloy kayo ngayon?
Ha?
Tuloy kayo ngayon?
Oo! Nasa C City yan.
Uwe. Ha?
Nasa B C City na pasayro.
D C City ha?
Oo. Paunti-unti yan, huwag nang walain yan. Dire-diretso na yan, tol.
Sa J M, sa J M, ilan, ilan sa J M?
Nakuha namin doon, anim.
Anim lang?
May pipick upin pa kami galing doon sa Cubex. Hindi na makaabol doon. Diyan naman na lang pinababa.
Hmm.
Nang gwapo, tol!
Yun oh. <laughs>
<laughs>
Ang lakas ng loob talaga, oh. nineteen oh five oh. Oh. Yan.
May tatlo pang turbina, tol.
May tatlo pa. Sabit. Ahabol pa. Sino? Ando nyo pa diet? At shout out sa gasboy namin. Si Placido.
Grabe yan.
Yung Placido, Placido the Great. Ayan, oh.
Ang pinakang gwapo sa Tritranco, Placido.
Pinakamalupit. Ayan, shout out sa kanya. Matagal na yung gasboy dito. Ayan. Placido. Ayan, yung mga ano natin, oh. Oh, amihan. Ready na yan bukas. Lahat ng mga bus na pinapasok dito ay may schedule po bukas. So, yun. So, maayos-ayos na yung ano natin area. Ano? Psst. Kailan ba binalik yan, Monels? Kailan binalik yung mga agoy?
Ha?
Kailan yung binalik yung mga agoy?
Ano na?
Kailan binalik ang biyahe niya mga agoy?
Nung nakaraang araw pa, pangatlo na kaming trip.
Ah, uh, Bislig mga agoy, no?
Oo. Oh.
Buti na lang.
Ang first trip, eighteen fifty-two.
eighteen five to.
Second trip, eighteen eighty-three.
Ah, uh, kayo na.
Third trip, pinakang gwapo.
Ah, lupit. <laughs>
Malupit! nineteen oh five.
Yun, no, malupit. Ayan, yung nineteen oh five niya, pwesto na tayo. Pwesto na tayo doon dahil sasakay tayo papunta po ng Turbina. Hmm.
<coughs> Shout out sa mga pasahero natin dyan sa seventeen thirty-seven Ordinary going to Davao. Yan, shout out sa kanya. At yung mga pasahero na na-deport, ah, na-deport, di, sorry, sorry. Bumalik po ng Pilipinas na luhaan. Kawawa naman, kaya po diniscount natin mga yon. At saka yung isang pamilya na uuwi dahil wala na sila pag-asa rito sa Maynila. Tinulungan natin, sinakto lang natin yung pera para makauwi sa kanila. So yun, shout out sa kanila. At sasakay na tayo rito. Ay, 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 makikisakay. Ops.